Under Satan's yoke. Ya, duha ra man sila kadagko. Ya, ilang formator, tulo ra sila. Ang uban, napo man tay member, tul- tulo ra sila kabuok. Ya, ang pito, mga way mga buot, mga bata may gipatambong. Ah, sige, mag-cluster meeting, mag-cluster na ta. Sige. Mao ni ang ebanghelyo karon sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Kristo. Maghilom ta og tulo ka minuto kay mamalandong ta asa ta natandog. Ano man ang tulo ka minuto? Ikaw, ter. Ikay unag share, ter. Ngayon siya, hihihihi. Ter, pasa ko, ter.
Di ka share.
Yang usa naman kalaki yung tambong. Sada, ikaw, Brad, asa man ka natandog? Katawa po, hihihihi. Wa ko mo kasabot sa ebanghelyo, ter. Pasa ko, ter. Ah, ikaw may formator na mo, ikaw na share, ter. Yan siya nga, utro po kong wa kasabot aning atong ebanghelyo, no? So, pasa po ko.
Ano siya kasabot?
So, nahuman ang atong cluster meeting, atong cluster sharing, nahuman na ta, no? Uy, ang akong silingan ba?
Libak na.
Silingan.
Ay, ganun
Sa ato. Ato-ato ra niya. Kung libak, paspas kayo. Mapung sa Ginoo. Magpa-frozen. Tinuod dili. Kakaroon padayon ta. Kinsa ni makapildi sa yawa? Ang mga Kristiyano. Oh, padayon ta. Through baptism, we become members of the body of Christ, the church. Nabunyagan na lagi mo?
Bunyagan.
Sa, sa una, ang karon kay pinaagi naman sa pagbunyag, mahimo tang membro sa katawhan sa Dios. Sa Old Testament, pinaagi sa pagtuli. May ba? Kadtong mga white tuli. Ayaw niyo tanawa. Ay, ayaw niyo tanawa. Nabay, nay tuli, white tuli dere? Ayaw tanawa. Sa Old Testament, dili pa na sila membro
Ah, basta way tuli.
sa katawhan sa Ginoo.
Ah, mao si Kristo gituli.
Hmm. Karon, duna nay bag-ong paagi ang Ginoo. Good news ni sa mga white tuli. Ayaw ninyo tanawa. Tanaw mo na akong tanan. <laughs> Ina ko ayaw tanawa.
So, ang paagi sa una, <laughs> ang paagi sa una, nga mahimo kang membro sa katawhan sa Dios, pinaagi sa pagtuli. Wala naglagid si Pablo si Pedro. Unsa man ning atong mga bagong convert, tulion na to dili. Ingon si Pablo, ayaw na. Kay dili na na mo'y measurement nga mahimo tang lawas ni Kristo. Mahimo tang membro sa lawas ni Kristo. Pinaagi na sa bunyag. Manang sa unong Korinto dose trese, mingon San Pablo, tinuli ka man or pisot. Pag uli na musbay, kinamnimba man mi tibuok pamilya namo, ang akong manghod two years old. Iyang giingnan si Papa, Pa, gituli na ka? Kaya ang, ang first reading kay about mas pisot. <laughs> Ingon na akong papa, oh, gituli na ko. Ingon ko na ko manghod, sure? <laughs> Kay two years old man. <laughs> Sure, good. Ningon na yung bata, patanawa ko eh. <laughs>
Kuan ba yung mga bata?
Patanawa, oh.
Kuryoso. Curious yung mga bata.
So, pinaagi sa bunyag di ay, we become members of the body of Christ, the church. Through baptism, we are released from the subjection of the evil spirits. Mao nang bunyagan nato ang bata. Ang uban pod, mag-agad silang baktin, una pa mabunyagan ang bata. Mas importante ang handa kaysa bunyag. Sayop na. Bahala na ko'y handa. Basta mabunyagan inyong bata. Amen! Kung nahibaw mo ani, ang uban sa una, itong mga lula sa una, bisag wa pa sila kagawas sa hospital, wa pa sila katindog ang atong mga lula, ipahatod na ang bata kay ilang pabunyagan. Atong pakpakan atong mga lula sa una. Pero karon, niabot na diyes anyos, wa pa'y bunyag. Nganuman, kuwang sa kinaadman bahin sa kaimportante sa sakramento. Amen? Sunod. Baptism transfers us, uh, transfers our life to another dimension, but still within the grasp of the evil spirits. Expose their attacks even more so than ever. But through the power of the Holy Spirit, Christians are enabled to ward off these assaults that triumph over the demons, provided they remain in this new dimension of faith. So, bisag nabunyagan ta, yatake gyapon ta. No, katong ganina, nabunyagan man to.
Because of the occult practices. Kay duna man siya doorways, open ang doorways, daghan tag tuo-tuo, daghan tag mga habak, duol tag spiritista, duol tag mga mediums. Unsa ni mga medium? Musod si Santo Niño silang lawas. Dihay niduol nako nga mananambal nga nisud niya si Senior Santo Niño, taga Bohol. Nigsud ni Santo Niño niya magduwa-duwa. Oh, manambal, daghan kay naayo niya. Nagtuo siya nga si Senior Santo Niño ang nigamit niya. Dili man si Santo Niño, demonyo man diay. Pag-abot niya didto sa Office of Healing and Exorcism, nausab ang iyang taras. Si Masin paminaw nako sa punto por punto. Pag-abot niya didto, pati ng singgit. Darwin! Bati ka na! Pero sa kibaw sa gibuhat, no? Katong Santo Niño nga nagpa-as if nga Santo Niño maoy perting wild, no? Grabe, no? Ang yawa mo deceive nato pinaagi sa gahom-gahom, pinaagi sa yamyam, pinaagi sa mga occult practices. Kimuhatag man sila power. Pero di man ini mga igsuon, kung muhatag sila power nimo, dili na.